Alam mo, dapat pagdating sa mga desisyon ng Korte Suprema, tinatanggal na ho natin yung politika.
Yun?
Alam mo, grabe itong pangyayari nitong speech ni Speaker Romualdez. Ha? Medyo nag-trigger ito ng ano eh, ng hindi magandang halimbawa sa Pilipinas. Kasi, alam mo, dapat pagdating sa mga desisyon ng Korte Suprema, tinatanggal na ho natin yung politika, whether ito'y nag-favor sa atin o hindi. Kasi nga, ano na ho ito eh, magkakaroon ng constitutional crisis pag nagpalagan ang bawat branches of government. So, nagugulo. So, dapat, kaya nga every time nagkakaroon ng problema pagdating sa konstitusyon, sinusunod ang sinasabi ng Supreme Court para walang problema. Kasi, tingnan ninyo ang mangyayari niyan, magsasalita yan. Ngayon, hindi natin alam kung ano magiging direksyon ng executive na mag-execute. Especially, nasa kanila ang powers, ang PNP, di ba? Nasa kanila ang military. What if magkaroon, katulad yung nangyayari ngayon sa rally sa harapan, eh puro mga terorista ata yung mga yan eh. Di ba? Yung mga ayaw sumunod. Eh alam naman natin mga rebelde ho itong mga ito. And hindi po ako nagsabi niyan ha. NTF-ELCAC na po ang nag-declare ng CPP, NPA, NDF ay terorista. So therefore, pag hahayaan natin yung mga ganyang klaseng dissent, yung ganyan, pwede naman kasi tayong mag-disagree. Pwede natin sabihin na, oh sige, hindi kami pabor sa desisyon ng Korte Suprema. We think ganito. Pero still, you have to follow. Hindi ka nagwawala, hindi ka bastos na katulad ni Gadon, di ba? Dapat eh magalang ang pagdating sa... Kaya nga kagalang-galang, kataas-taasan, kagalang-galang ang Supreme Court eh. Di ba? Marami ng desisyon ng Supreme Court na hindi rin pumabor sa mga Duterte. Pero may nakita po ba kayo Duterte supporter na nagwala? Anak kayo ng wewe, gano, dahil hindi kayo nagbigay ng TRO, yan tuloy si Duterte napunta doon. Walang ganon. Pero ito mga to, galit na galit. Eh, parang ganon ang ginagawa nito ni Speaker, na nagtitrigger tuloy sa tao. Alam mo, si Speaker may nagsabi sa akin, ha? Yung speech nang yon, para daw siyang si Mussolini. Kilala niyo si Mussolini?
Hindi.
Yung kapitbahay namin dyan sa ano, <laughs> nagbebenta ng shawarma. <laughs> Hindi. Si Mussolini, siya yung <laughs> diktador ng Italy. Magkaibigan sila ni Hitler. Pareho daw sila parang mag-speech. Eh kasi nga, isipin nyo ito ha, pag etong si Speaker naging presidente, ngayon niyang hindi pa siya presidente, ganito na asal.
Yan na nga eh. Yan na nga yung ano dyan. Yan na nga yung punto dyan na speaker. Kasi binasa ko yung comment eh. Tinignan ko sa comment section kung pabor ba ang mga Pilipino doon sa speech ni speaker. Tapos yung reaction, tapos yung comment.
Ang nandun sa reaction, ano na lang kaya ang maiisip ng mga henerasyon, bagong henerasyon na mag-aabuga siya sa mga sinabi mo. Parang patanong din. At yun nga, yung hindi ka pa presidente, speaker ka pa lang, pero ganyan ka na. What if na lang pag ikaw pa presidente, di yung Supreme Court parang gagawin mo na lang laruan, parang ganun. So kasi ngayon pa lang eh, ang hindi, tsaka ito pa, may mga comment pa doon na ang hindi mo pagsunod sa Supreme Court, sa Korte Suprema, ay maituturing ka ng terorista. Yun yung mga comment doon. Kasi nga eh, talagang marami talaga ding ano, maraming umalma gawa ng syempre, kahit naman sino tayo, eh lahat, yan nga ang ano eh, tinatawag na ama ng mga abogado, mga lawyer. Diyan sila sumusumpa, di ba? Kung di tayo nagkakamali. So ang mga anak, binabastos nila yung ama, yung ibang mga anak ng Supreme Court. So bakit ganun? Kaya nga sabi ko, sobra naman, parang nakakahiya. Kasi kung sa parte ng Supreme Court, medyo masakit to. Kasi una-una, Supreme Court kami, kataas-taasan. Eh bakit, una-una, pinagbigyan naman namin kayo. Pinagbigyan naman namin kayo, February 2026, pwede ulit kayo mag-apila.
Tsaka hindi lang yun.
Hindi naman namin tinapos agad.
Tinanong pa sila. Yun yung problema doon eh. Tinanong sila, bakit ganito ang nangyari? Nagtanong na siyam yun eh. Pero hindi sila sumagot doon sa karamihan doon sa tanong, hindi nila sinagot.
Hindi nila sinagot. Oo.
Sila pala talaga may kasalanan.
Tapos ngayon magrereklamo sila. Pero